Oi. <coughs> aku sang buka dia. Aku ini pula utang nang aku, tanong, aku dia kan dia lengga. Enggak nang aku dia try to more. Mahal try to more. Ah, million. 30 million. Si Oi. 14,000 lang. Grabe, million million, naman kitna no? Magsunod si Pak na naka Naka-tulo si Pakyao ikatlo. komunianiti sana peserta. Ah monetari daripada tetangga bermenggalak. Ah istama yang ng ng nakuak ng 31, 439, ah, 31 439, oh, Kiko, 9, 200, ah, million 439,607. 31 million 439,607. Oh ya, keko pengilinan 9,209 million. 403,934. Ah, so 9,203,000 at 9 million. 203, ah, 203,934. Onyasi 67,770. Ah. 8 million 167,120. Onyasi Doc Weliong 1,840,000 48 mga higala. Unyakin niyo si Lito Atienza, uh, 266,558 at, uh, So, nanguna, uh, layo kayo ang distansya. Wow, uh, from 31 ngunok. million uh, to 9 million ni Kiko sí, Pangilinan, sí, mga higala. So, nanguna ni si uh, Inday Sara, uh, Sara Duterte Carpio, atong uh, uh, mayor niya uh, sa lungsod sa akwan uh, at Davao City, mga no? So 97.95% mga gala which is a uh, matter pa ni no sa to mga senatorial votes no uh, pagka senador mga higala o uh, gi kon na po ni sa atong social media mga higala uh, ah number one karon why ga expect kanay nga number one siya ah uh, sa mga survey uh, naguna ni kanunay si Idol Rafi Tulpo ah uh, una ko isumbong na mga reklamo uh, ipatulpo ni mo na uh, pore katulong si Tulpo mga higala pero ang nanguna ni si Ruben tulpo. Padilla. At least nagasakay si Tulpo. Si Binoy. Si Padilla, ah, kaya artista man namin, siyempre na ang hala. Ang bati ng ay, mga ah, memes, so, mga higala. Si Tulpo, artista pista ah, man namin. Ang pas na no, diha sa social media. Kaya ah, nga no kuno si Pinoy. Pero laliman ka, mga higala, 26 million. 343,223 ah, boto na nakuha ni Robin Padilla Manghigala oh, uh, is the si uh, number one ha uh, number one sa isayan Senado uh, si Robin Padilla oh, Manghigala unya ang iyang uh, gasunod ani uh, uh, si former senator po ni eh, unya uh, kini uh, uh, si Loren Ligarda yan, si uh, Loren Ligarda 23 million 904,000 no so mga 2 million po di san kay 23 million ka Loren Ligarda onya si Idol Rafi Tolfo 23 million 94,246 ikaw pa si Win Gatsalian at 20 million 311,811 onya si Chief Escudero 19,983 ah 19 million sorry 19 million 983,000 360 mo ikalima. Onya pasopot no ang ikaunom ang uh, si Mark Villar ah nakahipos po ni og uh, 19 million 135,233 og uh, ka ikapito ah kini po nga uh, si uh, former congressman former senator po ni na balik na sa karon po ikapito ni Manila si Alan Peter Cayetano 30, 30. 19 million 19,381 Onyasib Mix Zobere 18 million 516,975 Ikasiyam e si Joel Tesdaman Veljuana Agelyanueva 18 million 347 495 no 18 million Unya suot po ni sa top 10 kani si GV. Ha? Ah, GV Estrada Ejercito. Wow. At ah, 15,640,821. million 640,821. Unya ni sa ika-11 si Honte Beros Risa. <clears throat> 15,227,571. million 227,571. ika-12 ni ini si Jingoy Estrada. Ah, Jingoy Estrada, formal senator po ni Mang Higala. Ah, 14 million. Ah, 14 919, Ah, so, kanil siya ang uh, uh, percentage na ito ane uh, is 97.95%. Ah, so, uh, pero ga-diferensya na ni Mang Higala, no? Gikan sa Eka-12, ngato sa Eka-13, si Jojo Binay no ang former uh, ano to, no vice president uh, si Jojo Binay na indagan po sa pagka presidente Maygala pero uh, napukan uh, 13 145, 634, so from 14 million to 13 million so mga uh, 1 million po kape no ang uh, distansya uh, ni Jingo Estrada o niya 97% o uh, tanawa to ni mga kaapas pa ba no si Uh, Jojo Binay. Unya ay kakatulong siya niya si Herbert Bistek, uh, Bautista, uh, 12 million. Unya si Gibo Chodoro po 12 million. Uh, layo na kayo to sa si Riroke, no? okay ka-17. So, ang hanging uh, tak-off na pagka uh, 12 mahigalas, kanya si Jingco Estrada, uh, unya pa dahil pa mo, doon na pa ikaw sumanan na niya. Uh, kaya doon na pa po um, ay 97.95% uh, mahigala Uh, sa atong uh, nasyonal. Okay? So, mao to ato uh, ang uh, latest atong update mahigala sa kuan. Ato de sa bayon mahigala o sa po, subayon, man, po yung mga ranking ato mga kuan. Ah, uh, mga controversial po na to na mga uh, nagpapili pagka senador mga higala uh, kini si Shell uh, Jok no ah, kay ba ni uh, na, kalingawan o compare no ni uh, Ruben Padilla mga ika 19 Weber si si Jokno, Knox 9 million na hiposaykoan. Ah kani pod si kaning mo ah si Larry Gadon, Ah ika 20 na siya 9.4 million. kani si Antonio Telianes ah ika 21 ah million na hipos mga higala. Uh, si Dick Gordon no si Wow Dick Gordon Uh, 8.2 million ya ada sono ini ya Ika Bay ah, si Laila uh, di ya si si Laila di lima ya Ika Bay kan ini si Sal Palnelo uh, Ika Bay Distress no, oh, ang uban na ya, lagi yuk namping, si, No, atong uh, former uh, Department of Agriculture na uh, Secretary uh, Ika Uh, si Manny Pinyo so 3 million na yung button na kuha mga higala so morning ano uh, morning ato mga resulta uh, pinakalita sing update na to uh, para sa national uh, mga higala okay sige salamat kayo mga